Belle reaches out to Robi after alleged threat from DonBelle fan. Siniguro ni BelleMariano na walang dapat ikabahala ang kapamilya T V host na si RobiDomingo pagdating sa tunay na fans ng aktres. Ito ay matapos makatanggap si Robi ng pagbabanta mula sa nagpakilalang fan ng DonBelle, ang ininem ng love team ni Belle at ni Donny Pangilinan. Nitong Huwebes, February dalawampu't pito, dalawang libo at dalawampu't lima, nagtungo si Robi sa tanggapan ng Cybercrime Division ng National Bureau of Investigation, N B I, upang ireklamo ang isang netizen na nagbanta umano sa kanya. Nag-ugat ang pagbabanta ng netizen nang magpost sa Instagram si Robi ng mga larawan at video na kuha sa photoshoot at taping ng Pilipinas Got Talent, E G T, Season pito, noong February dalawampu't dalawa. Dito ay kasama niya ang bagong judges ng programa na sina Donny at Kathryn Bernardo. Noong February dalawampu't isa, isinapubliko ng Pinoy Hugot T V ang pagbabalik ng E G T, at sa edisyong ito ay si Robi ang magsisilbing host kasama si Melai Cantiveros. Sina Kathryn at Donny naman ay makakasama nina Eugene Domingo at M R Freddy M G Garcia, former president ng Kapamilya Network mula isang libo siyam na daan at siyamnapu't pito hanggang dalawang libo at tatlo, bilang judges. Sa comment section ng post ni Robi ay may isang netizen ang nag-iwan ng komento na may tonong pagbabanta laban sa T V host. Ayon sa netizen, kung sakaling agtambalin sina Kathryn at Donny sa Pilipinas Got Talent, sisiguraduhin daw ng netizen na mababash ng husto si Robi ng mga tagahanga ng DonBelle.